Ano yan, pasalubong? Door to door. <laughs> Anong nangyari?
Yung nag-lock po yung ano niya, sir. Nag-stuck po yung susian.
Ah, yan lang problema.
Oh, kayo lang po yung lumabas sa ano eh. Makakatulong sa amin.
150 ano?
Opo.
160 yung tambutso. Ah, tulungan nyo muna sila. Baba.
Dalawang beses na ako nagdadala dito.
Wow. <laughs> Kumbaga hospital ito. <laughs>
Hospital na mga motor.
Nakalak ba yung manibela?
<laughs> Yung mga hindi
Opo.
Oo.
kakayanin ng ibang ano.
Dito dinadala. Ay, patulong muna. Ay, Honesto boy.
Wait lang, wait lang.
Honesto, gamitin mo naman yung malaking katawan mo.
Sabi dyan ako na lang.
Oh, yan. Papa nga. 150 to mga sir.
Ay, samahan mo sa ilalim yung ano.
Naglock yung kanyang ignition. At dito sa atin din dala.
Kasi nakalak din yun, oh.
Nag-PM na sa akin to.
Ay, wait lang, wait lang pa, tropa. Wait lang, samahan ko yun doon kasi nakalak din yung...
Kaya yan, baba muna natin. Pag ganito nyo kasi nangyari mo sa motor nyo mga sir, talagang hindi nyo magagamit yung motor nyo. Tapos, ayun nga, isasakay at isasakay nyo po yan.
Wait lang, wait lang. Opo, opo, opo.
Kaya ngayon, ang gagawin natin ay tutulungan natin to.
Nakalak ba?
Paano may unlock.
Sige po. Uy, huwag ka dyan sa, ano, sa shock, sa shock. Tawag. Palit motor to.
Ah, dito na lang sa gilid.
Oo, hindi na magagawa yan.
Buhatin nyo lang sa gilid. Dito, dito.
Sayang naman yung
Buhatin mo, bay. Buhatin mo dyan.
Dito sa gilid.
Medyo wag sa gulong, may ipit ka dyan, may ipit.
Sa gulong.
Sa shock, shock kayo magbuhat. Dalawa kayo, tulungan nyo si ano.
Hindi na nagawa.
Honesto boy, baka mamaya hindi na makahinga na naman yan.
Kabila na ako eh.
Sige, maya maya, asikasuhin natin to. Kasi meron pa tayong ginagawa sa loob mga sir. After ng ginagawa natin sa loob, pasok natin yan. Yan, ito pa yung mga ginagawa natin.
Tulong yan. Wala siya sa construction.
Ito na mga sir, naipasok na natin yung motor. Una natin gagawin, kasi ito yung nakalock. Check natin yung battery. Check mo nga yung battery kung mayroon siyang ano. Kung may power ba yung battery niya.
Saan ba yung water niyan?
Kasi pag lobat din kasi yung battery natin mga sir, hindi mo talaga matitrigger yung kanyang ignition. Kaya check natin yung battery niya.
Saan ko siya daw?
May water niya dito.
Mabilis daw?
Pagkislapin mo.
Basta meron eh.
Tapos masama pa, iniwan pa sa atin. Hindi mo lang iniwan din yung motor, ay yung remote. E paano natin ito matutroubleshoot ng maayos? Check natin yung battery niya. Malakas naman. Kaya susunod natin gagawin, kailangan natin obligadong matanggal to. Ito. Para matanggal natin yung tornilyo dito. Yan. Dudungkutin natin dito.
Sigla na lang ano.
Okay yan, pagkatanggal mo. Release mo lang yan. Ha?
Gamitin.
Eh, hindi na mo talaga kahit tanggalin mo yan, hindi mo nga yan matatanggal din yan. Kasi nga, ang tatanggalin mo ito. Ito ang tornilyo. Yan. Yan, dukutin mo dyan. Yan.
Dito, mapo.
Ha?
Mapo.
Wala. Pag walang tornilyo, ito na isa. Tanggalin mo.
No, manibay.
O, tanggalin mo. Okay, tanggal na. Tapos, ayan, matatanggal na natin yung headlight assembly niyan mga sir. Hanggang dito sa may dibdib niya, tatanggalin din natin yan. Kasi pupuntiryahin natin dyan yung pinakasusian. Yung trigger switch niya ay maaaring kinalawang or nagkaroon ng ano, pulbos. Okay, tanggal na yung headlight. Tapos susunod mo yung ano, yung dibdib. Ayan, dito na yung remote niya. Isa rin ito mga sir, kapag once na hindi nagpa-function yung ilaw na yan, isa rin po yan sa hindi nyo rin talaga mabuksan yung kanyang ano. Tapos, kabit mo nga yung ano, battery. Tingnan natin. Ayan, tumutunog naman siya. Tapos, ayan, i-unlock natin. Ayan, oh. Hindi nag-i-indicate yung ano niya. Hindi nag-i-indicate yung battery, ano, yung remote. Kaya indicator dito sa panel. Maaaring may naputol dito. Dito sa ano, sa harness. Dito sa ilalim. Kung wala dito, yung kwan. Ay, ano pala. Ginawa kong 160 pala. Dito pala tayo pipindot. Ayan, oh. Ayan, lumalabas naman. Oh. Ayan, oh.
Ito pa tunog na.
Kaso hindi pala mapihit. Ayan, lumalabas yung ano, kulay orange na yan. Yan yung indicator niya. Kaso hindi pa rin maikot. Yung kaninang ginaganon ko, PCX pala yan.
Ito lang yan. Yung nagipit na yan.
Kaya ibig sabihin, ito lang may problema.
Kasi ang clearance nito malayo. 10 feet ito.
Yung trigger, pinakailalim.
Kaya di katulad ng mga karburador,
Kapag natanggal nyo naman yung ano, yung pairings niyan, nadudukot dito sa ilalim.
5 lang, pantay yung ng ano mo.
Dukutin nyo lang to para matanggal yung trigger.
Automatic talaga yan.
Kaso tatanggalin nyo nga lang to. Saka yung cover dyan.
Kaya yung pagod. Kaya
Yan. Dukutin nyo sa ilalim mga sir. Kung hindi nyo kaya dukutin, natanggal nyo lang din naman na, tanggalin nyo na to. Ito, para mayangat nyo. Tapos matatanggal yung buo yan. Okay, ayan, tanggalan natin. Tapos ito yung pinaka-trigger niya mga sir.
Ano
Hindi ah. Pero naikot niya ng O. Yan, tanggal na siya pagkalak niya. Yan o, tanggal na. Kaso, masabit yung tambutso. Ayan o, wala na. Yan, hindi lang kasi maikot ito dahil dito sa trigger niya. Ito, stock up oh. Itaas mo yan. Yan, ito lang yung problema nito mga sir kung bakit hindi nila ito mapihit. Kaya ang gagawin natin dito ay lilinisan lang natin to. Basta pinaka-importante, huwag nyo i-spray ng WD-40. Contact cleaner pwede yan. Yan, nag-stack up na to.
Yan, dapat nagbabounce to mga sir. Dapat nakaangat ka agad dyan. Yun sa kanya kasi nag-stack up na. Ayan o. Nag-stack up to. Oh. Dapat umangat yan. Sige, linisan mo na yan. Yan lang yung problema niyan mga sir. Try natin linisan. Kapag hindi, kwan, minsan din kasi na-encounter ko yan. Kahit nilinisan mo na, hindi siya nagpa-function. Ibig sabihin, obligadong bumili ka ng bagong susian. Kung wala kang budget, disconnect mo lang yan, napipihit mo na to. Okay, testing natin. Try mo nga kung magpa-function to. Yung isa, yung pinitin mo. Ito. Okay. Ayan, hindi nagpa-function to mga sir. Ngayon, ang gagawin natin para ma-check natin kung sira na ba tong solenoid na to or nasa wire. Gagawin mo lang, test light mo lang to. Ito, itong dalawa to.
Ikaw na ba, tropa?
Kailangan ito, mapasukan din ng ano to, ng supply to, saka itong pula. Sige. Test light mo siya. Pati yung pula, i-check mo din sa ground din yan. Baka kulang sa ground. Kasi marami na rin ako na-encounter na ganyan. Nasisira din yung trigger. Check natin kung anong problema. Ayan o. Negative. Ayan, sa negative, umilaw yung test light, kaya good yan. Tapos sa positive naman, masusuplayan lang yung positive kapag once na pumindot ka sa may pindutan. Ayan, pindutin ko. Ayan, pumula yung test light. Ibig sabihin, good yan. Ang nakikita kong problema, ito. Ito. Sira na to. Ito. Wala na. Obligadong bibili ng bago. Kasi pagka ni-rewiring mo yan, magkano sisingilin sa'yo, eh, kung magkano yung brand new yan. Kasi ang liliit lang nung ano yan, yung wire niyan. Parang ganito lang kalaki yung wire niya, no? Yung ganyan. Pero ito, napapandar mo to. Kaso nga lang, kailangan mo na siyang i-trigger sa pindutan para lumabas yung key indicator para mapaandar mo siya. Paandarin mo nga, Gerard. Gerard, paandarin mo. Paandar po yan mga sir. Kasi ang nawala lang dito yung ano. Yung sa ano, sa ito. Ito pala yung isang console niya dito. Sunog yan. Ayan, tumitik-tik-tik na.
Walang trigger mo yung ano.
Sige, unahin mo na itong isusunod mo itong ano. Sunog yata yung ano sa ECU niya.
Ayan o. Ah, naka-electrical tape na pala yan. Ihinang mo na lang yan. Yan, ihinang muna natin yan. Para mapandar natin. Sige, okay na. Bali, nahinang na natin itong mga sir, ha? Itong kanyang wire dito. Yung wire ng stator hanggang doon sa baba. Direkta na lang natin kasi sunog-sunog na talaga. Sige. Antay mo. Kaso doon sa may ignition natin, yung sa trigger, obligado, kailangan to talaga bumili. Hindi na kaya to. Masira na to.
Nilibot na lang na dyan.
Pwede naman yan magamit yun mga sir. Kaso nga lang, ay, makanta na siya. Oh. Tapos ayan, oh, nag-blur pa.
Sana pag ano, na lang natin ng bukas.
Panel din. Nilinisan mo na to?
Tayo na natin
Ganun pa rin. Linisan mo to, pati yung fuse.
Minsan meron.
Para lumabas siya, no? Yan, maandar na. Ang pinagkaiba lang ng wala yung ganito. Sample na lang natin. Patayin natin siya.
Titirahin lang natin yung throttle body.
Tapos, tanggalin natin yung ano.
Anong gagawin niya? Babalik na lang.
Oo, muna.
Ayan na. Di ba walang key indicator? Dapat,
Kailangan ng grasahan to.
pinihit mo siya at pina-under mo, dapat under yan. Kaso nga lang, hindi siya under. Kasi nga, hindi mo siya tinigger sa remote. Bali, pag-iipunan niyo na lang muna, importante magamit niya yung motor.
Tanong natin kung magkano yung...
At hindi na siya hindi na siya nag-lock. Tapos isa sa problema niya, yung push start niya. Walang redondo. Tik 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 lang yung kanyang relay. Pati yung fuse, linisan mo yan para lumabas yung ano.
Ano, balik muna natin yung pang-ikot mo para na.
Yung ito, nag-blur din kasi. Okay. Kaso, may problema na yung panel niya mga sir. Orasan niya nagbe-blink. Tapos ito, hindi na rin mapindot. Pero lumabas siya. Kaso nga lang, damage pa rin to. Hindi na mapindot. Yan, manta na.
Nag-check ako doon sa Lagi Rice.
Saan?
Oo,
Ah.
Ang Yamaha.
Yan, okay na to mga sir. Ganoon lang gawin nyo kung sakaling parehas kayo ng problema nito.
Hindi nakakaya niya, Honda.